Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa wakas, nagsalita na ang Swedish underwater photographer na si Pernilla Sjöö matapos siyang madawit sa isyu ng di umano'y paghihiwalay nina Philmar Alipayo at Andi Eigenmann. Matagal nang usap-usapan ng netizens ang posibilidad na may namagitan kina Philmar at Pernilla matapos mag-post si Andi ng mga cryptic messages na tila nagpapahiwatig ng pagtataksil ng isang kaibigan. Ang espekulasyon ay lalo pang lumakas nang kumalat ang larawan nina Pernilla at Philmar na may magkapares na tattoo, dahilan para isipin ng marami na siya ang tinutukoy ni Andi sa kanyang mga patama. Ngayon, sa gitna ng matinding pambabatikos, nagdesisyon si Pernilla na basagin ang kanyang katahimikan sa pamamagitan ng isang Facebook post. "I'm sorry guys, but don't forget that I love the Philippines." Ani Pernilla, tila ipinapahiwatig ang kanyang kalungkutan sa nangyayari. Ibinahagi rin niya ang isang emosyonal na mensahe na una niyang ipinost sa Instagram bago niya ito gawing pribado. "I just don't understand why some people have so much hate in their minds and bodies. I hope that if you ever make a hurtful comment, you can still sleep peacefully at night and smile knowing you've caused someone pain. I'm still human din naman. I still feel hurt, and when it's too much, it cuts deep." Pahayag niya. Dagdag pa niya, "I hope you never become the reason someone cries themselves to sleep or questions their worth, asking why they weren't good enough." Hinimok din ni Pernilla ang mga tao na huwag agad husgahan ang isang sitwasyon nang hindi nalalaman ang buong kwento. "We're all going through something. Can we at least try to be kinder to one another? Naman, I mean no harm to others. If you will be kind to me, and I assure you that I'll be kinder to you. Never judge someone without knowing the whole story. You may think you understand, but you don't." Ayon sa kanyang Facebook profile, matagal nang naninirahan si Pernilla sa Pilipinas mula pa noong 2013. Ngunit sa kabila ng patuloy na haka-haka, hindi pa rin niya diretsahang kinumpirma o itinanggi ang kanyang kaugnayan sa isyong kinakaharap nina Andi at Philmar. Sa iyong palagay, inosente nga ba si Pernilla o may katotohanan ang mga haka-haka ng netizens?